Naghahanap ka ba ng swak na pasyalan pang pamilya? Perfect mga boss! Meron kaming ipapakilala sa inyo na talaga namang mapapawaw ka sa ganda. Pero bago yan, mag-intro muna tayo.
What's up mga paps? Welcome to our YouTube channel, mga kabiyahero. Kung bago ka pa lang, please like, share, subscribe, then click mo na din ang notification bell button para lagi kang updated once mag-upload po tayo ng videos.
At eto na nga mga boss, ayon kay paring Google Map, almost two hours ang biyahe namin mula dito sa Cabuyao, Laguna. Pero depende pa yan sa traffic mga boss. Andito nga po tayo sa part kung saan tanaw na ang Batangas Bay. Mga around twenty minutes na lang po tayo, nandoon na tayo sa ating pupuntahan. Ang sikat na Mother of All Asia, Tower of Peace o kilala ng lahat sa tawag na Monte Maria Shrine na matatagpuan sa Barangay Pagkilatan, Batangas City. Bueno mga boss, nakarating na po tayo. At andito na nga po tayo mga boss sa parking area. Medyo malayo pa pero tanaw na tanaw na ang imahen or ang shrine. Kaya naman pagkababa ng sasakyan, abay picture agad. Sobrang ganda kahit nasa malayo pa kami mga boss. At dahil malayo po ang aming naparkingan, around uh, ten thirty A M pa lang, punuan na agad. Kaya eto, lakad kami paakyat mga boss, papunta doon sa statue. Medyo hiningal at talaga namang pinagpawisan. Aba, uh, maagang exercise. Pero ang good news naman, sakto po ang dating namin kasi meron palang eleven A M na mas. Talagang sumakto naman yung pagdating namin. Kaya ito, nagsimba muna kami mga boss para magpasalamat tayo sa araw-araw na blessings na nare-receive natin sa Panginoon. At ayan, pagkatapos nga po ng misa ay bumili kami ng ticket para makaakyat sa statue ni Mama Mary. Uh, one hundred fifty pesos para sa regular at one hundred pesos naman po para sa senior, P W D at estudyante. At after namin bumili ng ticket mga boss, pumila na kami at ayan, magugulat ka na ulan ng mga oras na yan pero ang haba na agad ng pila ng mga aakyat. Kaya na-board daw yung dalawang chikiting namin, kaya picture-picture muna sila at nilibang muna ang kanilang sarili habang nag-aantay ng pila, no? So ayan, at eto na, no? Malapit na kami sa pila, paakyat na kami ng elevator. Ayan, so After makaakyat, ito na ang bumungad sa amin mga boss. Ayan, nakaakyat na kami dyan. So, yan na po yung area na uh, tanaw na tanaw mo yung buong Batangas, three hundred sixty degrees, no? Grabe. So, ito yung pinaka-memorable na experience namin ng buong pamilya, mga boss. Kasi uh, makaakyat ka sa ninth tallest statue of Virgin Mary in the world, no? Na may taas daw po na three hundred twenty-two feet itong statue na to. At tanaw na tanaw ang buong Batangas. Grabe. Kasama na ang Mindoro Island, no? Verde Island. Kaya talagang napakaganda ng experience, boss, no? Kung may fear of height ka at may high blood kayo, nako, wag na kayo magtangkang umakyat mga boss. Nako, magpakonsulta muna kayo sa doktor niyo <laughs> bago kayo umakyat dito. <laughs> Kaya mga boss, kung gusto nyo ng bagong pasyalan, kakaibang pasyalan, no, religious, solemn na pasyalan, uh, talaga makakapagnilay ka, no? So, perfect po ito. Nirerekomenda ko itong uh, statue of Virgin Mary, no? Or tinatawag na Monte Maria Shrine. Okay, so actually guys, uh, mga boss, ito ay part lang pala siya ng development na uh, ginagawa dito sa Batangas as part ng tourist uh, destination, tourist spot. So itong uh, Miracle Walk na nakikita nyo dyan sa baba. So hindi pa siya naka-open for public, no? Pero uh, very soon, malapit na daw yan magbukas, no? Within this year daw po magbubukas. <clears throat> So para magkakaroon ng uh, zip line from statue ni Mama Mary, no, papunta doon sa uh, glass walk. I am not sure, no. So yan lang po yung na, narinig kong balita, no, at napanood ko din sa ibang uh, vlog. Pero hindi pa natin yan confirm, no. And ang nakuha ko lang na idea pa mga boss is ito pala ay uh, sinimulan, no, almost seventeen years na pala na ginagawa. By the way pala mga boss, ang Monte Maria Shrine ay open uh, Monday to Friday, six thirty A M to seven P M and pag Saturday and Sunday, six A M to seven P M naman po. And ang mass mga boss ay every weekend lang po, Saturday and Sunday. Uh, thank you for watching!